Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang inyong lingkod po, siyempre po, uh, Rheina's Community at yun po, nagka-reaction video tayo dito dahil po sa sinabi ni Azon po na uh, narinig po natin sa, sa live ni Pikwa, Birador, Birador Pikwa po, sa panghusga po ng pagkatao natin, ano, no, ay sinabi siya doon na sabi niya nga, kung kani-kanino na lang daw po ako nagpa-K A N T U T, yun po. Ah, uh, yun ato, ano ah, Madam Azon. Kaya nag-aas ka ng respeto bilang matanda, nakakatanda ka naman talaga sa amin, ano. O ngayon, paano kita rerespetuhin kung lahat ng mga sinasabi mo is below the belt? At marami ka pong screenshot at yun nga, marami kang sinabi again sa amin sa pagkatao namin na hindi po karapat-dapat sabihin ng isang matanda na tulad mo, ano. At yun nga, hindi, ay yung i-clear ko lang, i-clear ko lang, hindi po Conan Wolf yung nagko-comment doon. Sarili mo pong pangalan yung nakalagay doon sa mga nan, na nakakarating dito sa atin. At po na screenshot po yan. Uh, kaya huwag kang magulat kung bakit nire-rebat kita, di ba? Kung bakit kita nire-rebat. At sabi niyo pa po, magpapatolfo, go lang po, go lang. Yun ang masasabi ko. At marami kang below the belt na sinasabi kay Ate Melanie. Kumbaga, as in, hindi na po makatarungan ano. Minsan talagang mapapa, mapaisip ka na lang. Kumbaga, tao ka ba? Mahal mo ba talaga si Rheina? Kasi grabe po. Diba? At kung manasasabi man ako dyan sa live ko, is katotohanan na real talk. Yan, real talk yan ha. Kung gusto niyo na lang po na magpatolfo, good. Good yan. Kasi yun ang hinintay namin. Gawin niyo na lang po ha. Kasi, ang katut- gusto namin talaga lumabas yung katotohanan at dyan na po magkakalaman.
Kanino-kanino na nagkakantot sa'yo.
At dyan din po kami ibabagsak yung ebidensya.
Mm. <laughs>
Kaya sabi ni Pikwa daw wala kami daw nililabas na ebidensya.
Ayan. Ikaw siguro kung saan-saan ka na lang sa kanto.
Pag ebidensya ba kailangan bang ilabas, Pikwa? Makes sense, di ba?
Eh, laking ano nga, natutulog nga sa kalsada eh, tita eh.
Ebidensya nga, kaya bakit kailangan namin ilabas? Di ba? Magugulat masasurprise na lang kayo at kumbaga, mapaisip kayo na sabi ko ba talaga yan?
Paglasing eh, eh hindi natin alam kung sinong ka- kumakantot diyan.
Di ba? Kasi yung pangalan nyo nakalagay dito sa mga screenshot.
Kaya nga, ikaw ang ano, bugaw kapalit.
Lalo na mga pinagsasabi nyo, ginawa nyo kaming pulutan, binabo nyo kami sa social media.
Di ako.
Kaya masasabi ko, good luck na lang sa ating lahat, ano? Diba? Mas, may, mas maganda yan na
Hindi niya alam. So,
Oo.
makarating kay, kay Sir Raffy Tulfo.
nawawala kasi ng anak yan eh. Oo, ganun yun.
At yung sinasabi nyo na ginagamit namin si Rheina, excuse me.
Oh, gina, gina, ah, eto sabi ni Tita Belods, ginamit nila kapansanan ng bata para kumita ng pera porke alam nila na maraming ayan nag-aabang sa videos ni Rheina.
Diba? Ginagamit ba yung, yung major sponsor noon? Sa pagpagamot ni Rheina, panggagamit ba yun? Diba? Wala pa kaming channel noon. At may, paba, may pabahay po. Yung Rheina Best Maver at Rheina's Community.
Kaya ayan, kaya
Diba?
At syempre, di ba, yung mga expenses ni Rheina, sino nagbibigay, di ba?
Patuloy na ginagamit ni na Ruiname ang nanay din pinapayagan kasi kasabwat.
Yung dalawang grupo. Kung nakatulong ba kayo kay Rheina, good, di ba? Nakatulong talaga kayo.
Pero Lods, mas- masabi ko lang, itong nanay ba na to nagdodroga to, no?
Pero wag niyong palaging i, i, wag niyo kami palagi na balahurain dyan.
Pa, ako ah, personal ah, Lods, halata.
At wag niyo pong sabihin na nahimik kayo. Dahil po, ilang buwan kami namin, ah, ilang buwan na po kami na, kumbaga, binababoy ni Pikwa dyan sa live at na lahat ng mga comments niyo, lahat ng mga opinion niyo, nababasa po, lahat ng mga sinasabi niyo pag umakyat kayo
Kasi nung pagkikita namin nung last, nung last na pagkikita namin, tuliro siya, aligaga, di ba mami? Aligaga, tapos ang bilis niya maglakad, iniiwan niya si Rheina.
Ano ba yung bahay nila, banda, sa Manila?
sa live. Puro pagmumura sa amin po, puro pagmumura.
Hindi, nakituloy lang sila, pinatuloy lang sila sa Manila.
At pangbalahura ng pagkatao namin, lahat po yun na naka-record ha.
Pero yung exact lugar nila,
Kaya, kung gusto niyo na magpatulfo, go lang po.
Exact na lugar nila sa ano, sa Bato Balani, sa Bicol.
Mas maganda yan magkaalaman kung, kung sino yung panig nakakampihan, i-accept
Bicol.
Mm.
na lang natin, ano? Di ba?
Hmm,
Minsan, Lods, ano, uh, pupunta tayo ron.
Mm. Kaya go lang, go lang, mas mainam yan para hindi na kami mag, uh, magka, ano, kumbaga, mag, uh, maghirap sa
Uh, isama ka namin nila Tita Mel pag-uwi nila. Gusto mo ba?
ay, willing naman ako pag mga ganyan.
kakapila kay Tulfo. Kayo na lang po, di ba? Salamat, di ba?
Hmm.
Yan, hindi na anak. So,
Yun nga, at para
Oo.
namamana kasi ng anak yan eh.
magkaalaman ng lahat, magkaalaman ng lahat kung sino talaga yung
Oo, ganun yun.
Oh, gina, gina, uh, eto sabi ni Tita Bel, Lods, ginamit nila kapansanan ng bata para kumita ng pera porke alam nila na maraming, ayan, nag-aabang sa videos ni Rheina.
tumulong sa bata at sino nanggamit sa bata at sino yung balahura dito, ha? Yun nga, at magkay, walang delete ng live ha, yung masasabi ko, walang delete ng live. Anyways, kahit ma-delete nyo yung live nyo, naka-record na po yun lahat, di ba?
Kaya, ayan, kaya patuloy na ginagamit ni na Ruiname ang nanay din pinapayagan kasi kasabwat.
Naka-record na yun lahat. <laughs> Yun nga, at dito lang po guys, big love shoutout po sa lahat at sana po abangan po natin yung mga next episode sa buhay ni Rheina at yun nga, um,
Pero Lods, mas- masabi ko lang, itong nanay ba na to nagdodroga to, no?
basta, uh, ano na lang natin, uh, antabayanan na lang natin yung mga anong magaganap di uh, tomorrow, di ba?
Pa, ako ah, personal ah, Lods, halata.
Yun. At sana maging uh, happy yung lahat.
Kasi nung pagkikita namin nung last, nung last na pagkikita namin, tuliro siya, aligaga, di ba mami?
At salamat po kay Ma'am Irish, di ba? Kay Tita one M, kay Ma'am Candy, sa patuloy po na pagsuporta kay Rheina at syempre sa mga individual dito na mga sponsors.
Aligaga, tapos ang bilis niya maglakad, iniiwan niya si Rheina.
Ano ba yung bahay nila, banda, sa Manila?
Kay Ma'am A J, kay Ma'am Love Each Other, kay Ma'am R C Hansen, sa lahat-lahat po ng mga sponsors dito na individual at syempre po sa
Hindi, nakituloy lang sila, pinatuloy lang sila sa Manila.
Pero yung exact lugar nila,
sponsors po ng Reyna's Community, maraming maraming salamat po.
Exact na lugar nila sa ano, sa Bato Balani, sa Bicol.
At syempre, uh, of course, sa Reyna Best Maver, sa major sponsor ng pabahay, maraming maraming salamat po sa
Bicol.
Mm.
pabahay para kay Rheina at sa
Hmm,
Minsan, Lods, ano, uh, pupunta tayo ron.
suporta at pagmamahal, ano. At yun ka, uh, dito lang po, no, at uh, sa ano, sa dulo po ng video na ito, sa uh, uh,
Uh, isama ka namin nila Tita Mel pag-uwi nila. Gusto mo ba?
ay, willing naman ako pag mga ganyan.
ano, uh, panoorin niyo po kung gaano ako uh,
Hmm.
Yan, hindi na anak. So,
binalahura ni Azon
Oo.
namamana kasi ng anak yan eh.
sa live, uh, sa live ni Pikwa, ano.
Oo, ganun yun.
Kaya huwag kang masurprise, Azon, kung na-mention kita sa ano, no, sa live ko.
Oh, gina, gina, uh, eto sabi ni Tita Bel, Lods, ginamit nila kapansanan ng bata para kumita ng pera porke alam nila na maraming, ayan, nag-aabang sa videos ni Rheina.
Dahil po ikaw, hindi kita i-mention or ano kung wala kang sinabi against sa akin at pang yuyurak ng pagkatao ko, yun lang, no. At yun nga, di ba?
Kaya, ayan, kaya patuloy na ginagamit ni na Ruiname ang nanay din pinapayagan kasi kasabwat.
Katotohanan ay lalabas sa tamang panahon. Ano, di ba? Okay, go, go lang. Sige.
Pero Lods, mas- masabi ko lang, itong nanay ba na to nagdodroga to, no?
Pa, ako ah, personal ah, Lods, halata. Kasi nung pagkikita namin nung last, nung last na pagkikita namin, tuliro siya, aligaga, di ba mami? Aligaga, tapos, ang bilis niya maglakad, iniiwan niya si Rheina.
Saan ba yung bahay nila, banda? Sa Manila?
Hindi, nakituloy lang sila, pinatuloy lang sila sa Manila.
Pero yung exact lugar nila?
Exact na lugar nila sa ano, sa Bato Balani, sa Bicol.
Saan yung ba? Bicol.
Mm.
Mm.
Minsan, Lods, ano, uh, pupunta tayo ron. Uh, isama ka namin nila Tita Mel pag-uwi nila. Gusto mo ba?
Ay, willing naman ako pag mga ganyan.
Mm.
Kanino-kanino na nagkakantot sa'yo.
Mm.
Uh,
<laughs>
Ayan.
ikaw siguro kung saan-saan ka na lang sa kanto.
Eh, laking ano nga, natutulog nga sa kalsada eh, tita eh.
Nakantot ka.
Paglasing eh, eh hindi natin alam kung sinong ka- kumakantot diyan.
Kaya nga, kahit sino-sino. Kaya nga, ikaw ang ano, bugaw ka pa rin. Di ako.
<laughs> Magagawa yan ng hindi addict, Lods.
Naipagtanggol yung adik, puta.
Hindi naman magagawa ng isang uh, ano yan, normal ang utak.
Yun yung problema.
Opo, Ma'am Erlyn, Erlyn Paniel. Wala daw siya sinasabi. Ang kapal daw ng mukha natin. Kaya nga meron tayong uh, i-interviewin eh. O Lods, may interviewin lang ako.
Padakatawa kay AZON, guys. Kasi kanina sa live ni Mama L M G, nag-comment yun na sabi niya, ah, yung ano daw, tatay daw ni Rheina, yung sa totoong buhay, yung, ah, si Nestor, si Lo, si Mang Nestor, ano. So ngayon sinagot ko siya, ingkit ka lang. Si Conan Wolf yung nagsasalita niya na, nag-comment doon sa live ni Ma'am L M G. Sinagot ko siya, inggit ka lang ka Ate Melanie, kasi nga, may anak si may Ate Melanie, ikaw, bulok yung matres mo, wala kang anak, kay inggit ka kay Ate Melanie, yun ang comment ko, comment back kay uh, Conan Wolf, kasi marami, may kinoment po siya na below the belt kay Ate Melanie. Ngayon, si Conan Wolf yung uh, sinabihan kong gano'n yung bulok yung matres. Itong si AZON, nagre-react, bakit ko daw siya sinabihan na bulok yung matres? <laughs> Oh, diba? Huli, diba? Grabe diskarte do, talented. Iba na talaga pag dalawa yung cellphone, sana all.
<laughs> Di ba? Ipaimbestigahan mo yung sarili mo. Huwag kang mag-anong drama-drama dyan, di ba? My God, di ba? Huli ka sa sarili mo din. Di ba? Bakit mo nasasabi na sinabihan kita na bulok yung matres? Di ba? Si Conan Wolf yung sinabihan ko. <laughs> Hindi ikaw. Pero ikaw noon, may comment ka na sinabihan mo ako na bulok yung matres ko. Sa pangalan mo mismo na Azon. Pero kanina, si Conan Wolf yung sinabihan, sinabihan ko na bulok yung matres kasi nga kung ano nung pinagko-comment doon. Di ba? Grabe, huli, huli, huli lang. <laughs> Di ba? Huwag masyadong madrama, di ba? Hindi kami tanga. Yun nga, guys. <laughs> Mahina talaga. Di ba nahuhuli? Diskarte mo pa, my God. Grabe, diskarte mo. Tanda mo pa. Ang tanda mo naman, diskarte, mas, madiskarte, gas, madiskarte ka. Di ba? Nakakatawa lang.